Good morning, mga kol! So sa video na to, meron akong ipapakilala sa inyo, mga kol. Papakilala ko sa inyo si Cathy. Yan. So, si Cathy nga pala, siya yung binili ko or inutang. So, dito nga pala sa Canada, mga kol, patibayan dito ng loob, patibayan ng utang. So, umiikot halos dito sa mga utang, mga kol. So, bakit? Kailangan mo mag-build up ng credit points. So, para tumaas ang iyong credit points, kailangan mong umutang. Sa utang mo makukuha yung credit points mo. So, kailangan mong umutang ng sasakyan, kailangan mong umutang ng bahay, kailangan mo gamitin yung credit card mo para tataas yung credit points mo. So, kung kukuha ka ng sasakyan, kukuha ka ng bahay, o kung ano man yung kukunin mo na medyo mataas. So, always nagbabase sila sa credit points. So, before ka kukuha, i-check nila yon, i-check ng bangko, i-check lahat ng credit points mo. So, sa sasakyan, kailangan daw at least 700 points pataas, pwede ka nang kumuha ng sasakyan, mga kol. So ngayon, umabot tayo sa 700 points. So, nakakuha tayo ng sasakyan. So ito nga pala si Cathy, mga kol. So bakit Cathy? Kasi RAV4 siya. Toyota RAV4 2019.
Bakit ito siya kinuha? Actually, meron akong apat na sasakyan na talagang pinagpipilian. So,
yung una, of course, RAV4. Pangalawa, Honda CR-V. Pangatlo, Kia Sorento. At yung pang-apat is Mazda CX-5 or CX-9.
So RAV4 yung pinakauna ko talagang choice. Pinakauna kong nagustuhan sa apat na yon. So, here it comes. Toyota RAV4 2019 LE trim.
Pinangalanan ko siyang Cathy kasi yung 4 Number 4 dito sa Quebec, dito sa Canada. So sa French language ng number 4 is cat. So 1, 2, 3, cat. 1, 2, 3, 4. So 4 siya. So RAV4. So dito sa Quebec, Canada, RAV Cat ang tawag nila. RAV Cat. So ginawa kong RAV Catty. So yung pangalan nito is Catty. <laughs> Word, di ba?
Puro kakalokohan.
So mga kol, isa-isahin natin yung mga features niya. Sa mga nagbabalak kumuha ng RAV4, so ibibigay ko sa inyo ang detalye ng sasakyan na to. So tara!
So dito tayo magsisimula sa labas mga kol. Yan. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga features niya dito sa labas. Siyempre yung una mga kol, yung tire niya. So meron siyang tire na 225 by 65 by R17. So yung rim niya is 17 inches. So naka-mags na rin. Saka yung summer tire nito mga kol, naka-mags na rin sa RTX brand. So meron na rin siyang gulong nakasama. So maswerte tayo dahil nakakuha tayo ng mags na pang summer. So dalawang mags niya. So naka LED na rin siya mga kol. Yan. So itong signal light, itong turn light is halogen. Yung headlight is LED. Tsaka wala siyang fog lamp. So ang may fog lamp lang is yung XLE pataas. So yung LE, yung base model niya is wala. Siyempre Toyota emblem. At saka yung customized plate number natin mga kol. Yan. At saka mga kol, meron din siyang camera. Yan, yan. Camera yan. So meron siyang turn signal light sa side mirror niya. Saka meron din siyang blind spot monitoring. So pag may blind spot, iilaw to siya mga kol. Saka heated mirror na rin siya. Pag ulan, snow, so hindi to siya magmo-moist kasi iinit yung buong side mirror. So naka-tinted na rin siya mga kol. Yan. Dito sa Canada mga kol, okay lang tinted dito sa likod. Saka dito sa harap, basta yung sa harap hindi masyadong tinted, kita yung tao sa loob. So yan mga kol, LE all-wheel drive.
Taillight niya, yung brake light niya, lahat dito sa likod is halogen. Meron siyang backlight. At saka dalawa yung exhaust niya, kol. So, RAV4. Shout out nga pala sa Gestion Lock, lalo kay Madam Gina Lauyan. So, itong sasakyan na to is dito galing. Kung gusto niyo kumuha ng sasakyan, search niyo lang to sa Facebook or kay Gina Lauyan. So, yung Toyota emblem sa likod. Yan yung mukha niya, mga kol, sa likod. So, yung gasolina niya, kol, lagayan ng gasolina, sa driver side siya. So, minsan kasi yung iba nasa kabila. So, itong RAV4 na to, dito sa driver side. Meron siyang camera, mga kol, sa likod pag aatras ka. Tsaka andito na rin yung sa tailgate niya. So, hindi to siya power tailgate. Pag pindot nyo, konting angat. So, meron siyang dalawang tailgate holder, hawakan para ibaba. Yan. So, pwede siyang ganto, pwede siyang ganyan. So, dito sa likod, mga kol, yan, napaka-spacious niya. Meron tayong lagayan dito kung ano may ilalagay mo. Tsaka makukuha din to. Yan. Tsaka merong ilaw dito, mga kol. Pwede mong i-on, pwede mong i-off. Yan. Wala nga lang siyang charging port dito. Yung iba kasi meron. Yung high trim meron yan. Yan, napaka-spacious niya, mga kol. So meron din siya ditong pag meron kang ilagay na ano, kailangan ng tali. Yan. Ito na din sa kabila. Dito, apat to, mga kol. So pag binuksan mo ito, mga kol, hilain mo to. So andito yung reserba ng gulong. So meron na rin siyang pinadala sa akin na summer mat. Dito ko na rin nilagay yung pangsuyod ng yelo. So pwede mo rin to siyang mabaliktad, mga kol. Kung medyo madumi yung ilalagay mo, pwede mo siyang ibaliktad. Yan. So dito na part, matigas to, mga kol. Plastic. So, tsaka sa loob, of course, merong power window, RAV4 na speaker. Yan, lagayan ng bote. So ito, mga kol, pwede mo siyang ibaba.
Ayan, pwede mo siyang ibaba. Tapos, pwede mo rin siyang, so nakaganon yung upuan niya, pwede mo rin siyang ilin. Pwede mo siyang isagad pa doon. Yan. So nakaslant na siya. So medyo madumi lang, hindi ko pa na linisan. Meron na rin siyang winter mat. Specialized for RAV4. Dito sa loob, meron siyang lagayan ng cellphone, tapos saksakan ng cigarette na pwede mong lagyan ng para sa USB. Of course, yun sa may ilaw sa taas. Tsaka meron din siya armrest, tsaka cup holder mga kol. Dito na tayo sa harap mga kol. So ito yung susi niya mga kol. Ayan. Lock, alarm, tapos open. Ayan. So tapos pindutin mo, lalabas yung pinakasusi niya. Ayan. So itong RAV4 na to is pwede siyang mapaandar gamit yung susi niya remote. Re-remote natin mga kol. Pindutin mo lang yung lock ng tatlong beses. 1, 2, 3. Yon, umandar mga kol. 15 minutes pag walang gumalaw sa sasakyan, hindi pinasok tong susi na to. So automatic mamamatay siya. So ipasok natin. Tapos ikot 1, 2. So hindi na siya mamamatay hanggang sa gamitin mo na. So dito na side, meron tayong power window switch. So one touch siya mga kol. Pag pindutin mo, bababa. Pag inangat mo, tataas. Ganon din sa kabila, doon sa lahat. So meron tayong power window adjust. So pindutin natin yung left, tapos up, up and down, left and right. You know.
Yon. Tapos ganon din sa kabila. Pindutin mo lang tong right. Tapos i-adjust mo dito. Gagalaw din yung kabila. Yan. So air vents. Speaker. Doon din sa kabila. Dito muna tayo sa steering mga kol. So ito yung steering niya with Toyota logo and horn. Tapos pwede mo siyang gamitan ng voice command. Yan. Tapos sa music, pag magpapa-music ka, volume niya plus minus. Tapos dito yung navigation ng settings niya. Yan. So try natin settings. Yan, so yan. Dito yan pipindutin. Settings niya. So pag mag-cancel ka, ito. Tapos kung gusto mong kung nakakonect to sa cellphone mo, pwede kang tumawag. Pindutin mo lang ito or mag-voice command ka. For example, call kalokohan.
Puro kakalokohan.
Yan, tatawag na yan dito, lalabas. Dito sa kabila, merong cruise control, tapos lane assist, tapos collision. Pag sinet mo to, tapos malapit na yung sasakyan na sa harap mo or merong tao naglalakad dyan, so magwa-warning siya. Pag di ka naka-brake, kusang magbe-brake yung sasakyan. So meron siyang mode. So yung mode nito is radio, for radio. Ayan. So lipat ka ng channel. Itong lane assist mga kol, ito. Makita nyo yan. Yan. Pag sinet nyo yan, di ba sa daan may lane, may linya yon. Sa gitna is white, sa gilid is white, minsan din may yellow. So pag lalampas ka doon sa lane na yon, tutunog yan kung saang side ka na lumampas, left or right. So for example, ito nasa left, tutunog tit tit tit, tit, magiyelo yan. So it means lumampas ka na sa linya. So kailangan mong bumalik.
So ito yung gamit niya. Dito sa taas, meron tayong sun visor na automatic iilaw yan pag bubuksan mo to. Yan. Tapos meron din tayong extension. Same sa kabila, automatic din. At meron din siyang extension. So dito, meron tayong lagayan ng sunglass. Meron ding driver seat na ilaw. So naka halogen siya. Meron din sa passenger seat. So ilaw ang dalawa. Then pag bubuksan yung pinto, ilaw din siya. So iba mga kol, yung high trim, meron siya ditong nakalagay na SOS. So pag pindutin mo yan, kung nasa gubat ka, sa loob ng gubat, wala kang signal, pipindutin yan. So makita doon sa system ng Toyota. So it means you need rescue. So simple lang yung center mirror. Tsaka meron din siyang GPS mga kol. Yan, naka GPS siya. Tapos sa loob nito, doon sa labas, meron siyang camera for Toyota Safety Sense. Yan, so yung monitor niya, yung infotainment niya is napakasimple lang. So I don't know kung ilang inches to, mga nasa 7 plus inches ata to. So yung home niya, ito yung pinaka home niya mga kol. Audio, pwede kang mag AM, FM, Bluetooth. So pwede ka rin mag CarPlay dito mga kol. So kailangan ng wire pag mag CarPlay ka. So yung volume ng fan ito. Ayan. Tapos sa aircon saka sa heater, pag tinaas mo yung pula, heater yan, pababa is aircon. So easy, pag i-on mo yung aircon, max easy. Pag yung pinaka max level niya, tapos circulation. Yan. So ito sa rear windshield, tsaka dito sa front windshield, tapos off and on sa fan. Tapos traction control, meron rin siyang traction control mga kol pag nag-snow or mud, meron.
So mababago mo siya. So heated na rin yung upuan niya mga kol. So low, high, yan. Sa passenger seat din meron. Tapos meron siyang para sa cigarette, yan. Meron din siyang USB para sa Android Auto or Apple CarPlay. Tapos meron din siyang audio. Yan. So lagayan ng cellphone dito mga kol. So yung mataas na trim, meron siyang wireless charger dito. Speaking of wireless charger, meron akong binili dito mga kol. Yan. Wireless yan. So papatong mo lang yung phone dito. So dapat dyan ilalagay yan. Papatong mo lang yung cellphone dyan, magcha-charge na yan mga kol. I-try natin yung wireless charging na binili ko mga kol. So ipatong mo lang. Yan, automatic charge siya. So ito yung shifter niya. Yan, dito yung pindutan. Yan, pag magsi-shift ka. So park, hold. So itong hold mga kol, normally, di ba, apakan mo yung preno, tapos pindutin mo to, lagay sa drive. Tapos pag tanggal mo sa paa mo sa preno, automatic tatakbo yan ng dahan-dahan. Pero pag itong hold na to, pinindot mo, tapos nilagay mo sa drive, binitawan mo yung preno, hindi siya aandar hanggat hindi mo aapakan yung silinyador. So ito yung gamit niya. For example, hihinto ka sa traffic light. Pag hinto mo sa traffic light, naka-drive pa rin siya. So need apakan mo ng brake kasi tatakbo siya pag hindi mo apakan. Pero pag gamitin mo tong hold, kahit na hindi mo apakan yung brake, hindi siya tatakbo. So pag green na siya, green light na, apakan mo yung silinyador, automatic takbo siya. Tapos ito rin mga kol, pag pindutin mo tong hold, so pag lagay mo ng drive, di mo na to kailangan itaas. Di mo na to kailangan itaas, ibaba. Kasi automatic din siya. So for example, lagay ko sa drive. So automatic nawala yung parking niya. So tatakbo siya. Pag ilagay ko sa park,
Iilaw din siya. Automatic siya magpa-park. So meron tayong maraming mode. So meron tayong eco mode, normal mode, sports mode, meron tayong snow, mud and sand, rock and dirt. So itong Toyota RAV4 mga kol is naka-design to siya para sa off-road. So hindi siya totally talagang yung pinaka off-road na mga daan, pero naka-design siya para sa off-road. Hindi siya 4x4, all-wheel drive lang siya. Magkaiba yung 4x4 saka all-wheel drive mga kol. Tapos meron na rin siyang auto high beam. Pag pinindot mo to siya mga kol, pag merong kasalubong, automatic siya mag low beam. Tapos pag walang mga kasalubong, automatic din siyang mag high beam. Merong pocket dito. Meron dito mahaba sa kabila. Tapos merong glove box. And center console niya mga kol. Lagyan ko ng mga abubot. Yan. Malalim din siya. Meron din siyang dalawang bottle holder dito at saka yung mineral water ko is nagyelo na kasi sobrang lamig pag nakapark. Meron din sa kabila. Saka yung nilagay ko dito yung mga gamit ko. Yan. Ito yung upuan niya mga kol. Yung dashboard niya kol is flat, napakalaki. Yan. Flat lang siya. Medyo nag-curve lang siya dito pataas. Kasi dito yung cluster niya. Tapos malambot din. Itong part na to is malambot. Malambot. Matigas plastic. Tapos plastic din siya. Nilagyan ko rin pala to ng GoPro mount mga kol. Kasi dyan ko nilalagay yung GoPro ko pag magta-travel. Pag gusto kong kunan yung harap tsaka kunan yung sarili ko. So dyan din yung nilalagay yung drone. Yan. Yun na mga kol. Maraming salamat at sa susunod na video ulit. Paalam!